Sa ating pulong panalangin, nais kong uh, magsimula uh, ng serye, kung ako ang magtuturo, sa aklat ng James. Madalas na itong pinapangaral, madalas na itong uh, itinuturo. Ngunit alam natin ang salita ng Diyos ay nananatiling sariwa at buhay at ito'y nangungusap sa ating mga puso personally. Mayroon itong conviction at ito ay relevant sa buhay natin sa lahat ng sandali. Kaya simulan natin basahin ang James chapter one verse one hanggang uh, two. Hanggang two lang muna tayo. Ganito ang sabi. Si Santiago na alipin ng Diyos at ng Panginoong Hesukristo ay bumabati sa labindalawang lipi na nasa pangangalat. Mga kapatid ko, ituring ninyong buong kagalakan kapag kayo'y nahaharap sa sari-saring pagsubok. Now, sa gabing ito, nais kong tutukan natin yung salitang pagbati. Pagbati at pagkatapos yung masidhing pangaral ni Santiago pagdating sa mga pagsubok. Tayo muna ay humingi ng tulong sa Panginoon. Panginoon, muli kaming mananalamin sa dakilang salamin ng aming buhay, walang iba kundi ang inyong salita. Ayaw naming uh, uh, tumayo at uh, ikumpara ang aming sarili sa aming kapwa sarili, kundi ang aming pong uh, standard ng aming pong pamumuhay ang inyong salita lamang. Kaya kausapin niyo kami sa panimula po ng aming pag-aaral ng Aklat ng Santiago dito po sa Pulong Panalangin na may kaugnayan po sa uh, pagsubok, kagalakan sa pagsubok.
Mm.
Maraming salamat po. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Now itong uh, pagbati ni James sa mga nangangalat, labindalawang lipi ng Israel, ito isang malusog na pagbati, no, sa mga Kristiyano na nangalat, mananampalataya. At ang pagbati sa atin, simple lang ito, kundi tinatawag na hello, hi, yan ang pagbati, greetings. Pero sa Hebrew, shalom, uh, peace, peace be with you, o uh, joy. Now, dito po sa aklat ng Bagong Tipan, halos mayroong pitumpung beses na binabanggit ang salitang pagbati. At ano na po dito sa pagbating ito ay tumutu- tumutukoy sa to rejoice, maging magalak. Mababasa natin Philippians chapter one verse eighteen, tsaka Philippians chapter four verse four, rejoice in the Lord always. I, I will say it again, rejoice. At ang mga ilang mga dosena pa na Nananatili rito ay tumutukoy sa mismong joy, noun joy, at rejoice, galak at kagalakan. At pagkatapos ng pagbati ni James, sinundan niya ito ng masidhing payo. Sinundan niya ito ng masidhing payo tulad sa magalak. Magalak kayo sa sari-saring pagsubok. Now, si James, sa taglay niya ang mga salitang ito gaya ng ibinigay ng Panginoon sa Matthew chapter five verse eleven to twelve. Nasabi niya yung Panginoon sa kanyang mga alagad, mapapalad kayo kapag kayo ay nilalait, inuusig, at pinagsasabihan ng sari-saring kasamaan na pawang kasinungalingan dahil sa akin. Magalak kayo at magsaya, sapagkat malaki ang gantimpala ninyo sa langit, sapagkat gayon din nila inusig ang mga propeta na nauna sa inyo. Kaya si James, hindi siya basta gumamit ng damdamin para uh, palakasin o uh, pagalaki ng mga tao, kundi batay sa turo ng Panginoon, batay sa natanggap niyang turo ng Panginoon, na pagdating sa pagsubok, dapat magalak ang bawat isa. Dapat magalak. So ang mga Kristiyano dumadanas ng ganitong kabigatan ay maaring magalak dahil ang mga pagsubok o problema ay nagdadala ng mga pagpapala. Gaya ng turo ng Panginoon at maaaring karanasan din ng mga Kristiyano rito sa aklat ni James. So ang lakas ng pananampalataya ay hindi madali. Dahil ang matibay, malakas na pananampalataya ay maaari itong mapuno ng maraming problema. At ito nga ang nangyari dito sa sulat ni James. Kaya binigyan ng pansin ni James, ni Santiago, ang ugali pagdating sa mga pagsubok. Binigyan niya ito ng pansin. Binigyan niya ito ng pansin upang tayo man sa kasalukuyan ay palakasin din sa ating mga pagsubok. Tulad ngayong Pasko, maraming may nalulungkot dahil maaaring hindi nakatanggap ng mga regalo, nag-aalala, uh, bagamat marami ang uh, nagagalak, pero tiyak, mayroon din Kristiyanong malungkot. Wala yung kanilang mga mahal sa buhay, hindi kapiling. Now, mga pagsubok yan ng ating pananampalataya. Kaya dito, apply dito, relevant ito sa ating kasalukuyang kalagayan. Now, paano natin palakasin ang ating kagalakan sa mga pagsubok? Yun ang ating paksa ngayon. Ang kagalakan sa mga pagsubok o problema. Maaari natin sabihin, ang kaluguran sa problema. Kaluguran. Hindi lamang basta kagalakan, kundi may kaluguran tayo. Kaya dito natin focus ang ating uh, mensahe ngayon, ang kaluguran o kagalakan sa problema. Now, tingnan natin ang masidhing pangaral o payo ni James sa mga Labindalawang lipi na nangalat, marahil dahil din sa problema, ay makikita natin ang dalawang uh, masidhing pangaral dito sa verse two. Again, basahin natin ang verse two. Mga kapatid ko, ituring ninyong buong kagalakan kapag kayo'y nahaharap sa mas sari-saring pagsubok. Now, hindi lang tayo titingin sa literal na salita dito sa verse, kundi tignan natin ang likuran pa, ano ang ipinapahiwatig, no? Dahil ang salita ng Diyos, hindi lang ito nagsasabi ng literal, kundi mayroon pang ipinapahiwatig sa atin. At yun ang kailangan natin. May kalaguan na tayo na magsuri ng salita ng Diyos. Hindi lang basta sa ibabaw, kundi sa likuran. Ano yung behind? Ano yung ini-imply dito? Na mayroon dalawang implication dito sa masidhing pangaral o payo ni James. Una, pagdating sa ating problema, dapat mayroon, mayroon tayong tiwala para sa kagalakan. Ikalawa, dapat mayroon tayong kababaan para sa kaluguran. Now, pakinggan natin muli ang salita ng Panginoon. Una, ang tiwala para sa kagalakan. Verse two. Mga kapatid ko, ituring ninyong buong kagalakan kapag kayo'y naharap sa sari-saring pagsubok. Yung salitang ituring ninyo buong kagalakan ay nagpapahiwatig na kailangan tayong magtiwala para sa kagalakan. Magtiwala. Kaya tignan natin dito ang tiwala para sa kagalakan. Ituring ng buong kagalakan. So, mayroon itong pinapahiwatig, di ba? Ini-imply. Anong ini-imply dito? Tiwala para sa kagalakan. Now, hindi madaling magalak pagdating sa mga problema. Kapag mayroon tayong problema, mahirap magalak eh. Mahirap matuwa, mahirap mag-rejoice. Pero pwede tayong malugod. Kaya nga, yung pong kasiyahan dyan, contentment or to be happy, to be, to have joy, hindi lang basta ito uh, kagalakan, kundi kaluguran. Kaluguran. Sa totoo, napakahirap pong magalak sa problema. Upang magkaroon tayo ng kagalakan sa ating problema, dapat mayroon tayong matinding faith.
Kailangan mabigat o matibay yung ating pananampalataya. Now, ang ating tibay ng ating pananampalataya ay hindi sa damdamin, kundi sa ating paniniwala. At sumasandal tayo sa ating paniniwala. Saan? Sa mga pangakong pagpapala ng Diyos mula sa mga problema. Nagtuturo sa atin palagi ang Diyos na sa kabila ng ating problema, laging mayroong kasunod na pagpapala. Kapag mayroong pag, uh, hating gabi, alam natin kasunod nito ay ang bukang liwayway. Ganun palagi ang salita ng Panginoon. At yung pananampalataya natin nakatuon doon sa bukang liwayway ng pagpapala. Kaya mayroon tayong kagalakan na sa gitna ng ating kadiliman, sisilang ang isang liwanag ng pag-asa. Ito yung pagtanggap ng mga, mga Kristiyanong lumalago sa pananampalataya. Hindi lang basta literal, physical, o rin nakikita, eh yun ang ating kagalakan. Hindi, behind, sa kabila no. Tulad si Abraham, the last time, di ba? Si Abraham, bagamat siya ninety-nine years old, matanda na, at then mahirap nang magkaanak, at si Sarah is eighty-nine years old, baog pa, eh wala na silang pag-asa talaga. Wala na silang pag-asa. Kaso lang, si Abraham, wala siya tumi- hindi siya tumitingin sa kanilang kakayanan, hindi siya tumitingin sa kalagayan ni Sarah, kundi tumitingin siya saan? Sa pangako ng Diyos. Sa pangako ng Diyos. Kaya nga, pagdating sa problema, paano tayo nagiging magalak, nakadepende sa ating kalakasan ng pananampalataya. At ang ating kalakasan ng pananampalataya, nakadepende sa paniniwala natin sa pangako ng Diyos. Kaya nga sabi sa Romans four twenty, ito si Abraham. Kaya nga tinawag siya the father of faith. Dahil siya yung dapat nating tularan. Ang sabi, gayunman, hindi siya nag-alinlangan sa pangako ng Diyos sa pamamagitan ng di paniniwala, kundi pinalakas siya ng pananampalataya. Bakit siya pinalakas ng pananampalataya? Dahil nagsalita ang Diyos sa kanya na siya ang magiging ama ng maraming bansa at si Sarah na baog ay magkakaanak. So, kaya niluwalhati niya ang Diyos. Na dito, kaiba. Kaiba dito kay James. <coughs> Dahil dito kay James, kay James, ikaw mismo ang magpapakatibay. Ikaw mismo ang magtiwala ng may kaluguran sa gitna ng iyong pagsubok. Magkaiba. Yung, yung kay Abraham, eh, tumatanggap na siya ng kalakasan sa pangako ng Panginoon. Pero dito, kaiba. Magalak dito, ibig sabihin, magpakalakas. Magpakalakas tayo sa ating pananampalataya. Paano? Sa palagay niyo, paano tayo napapalakas sa ating pananampalataya? Hindi sa damdamin, kundi sa katotohanan. Eh? Habang nakikilala mo ang Diyos, Lumalawak ang iyong tiwala, lumalawak ang iyong pananampalataya. Kaya nga, faith napapalakas through studying, listening to the Word of God. Faith cometh by hearing, hearing by the Word of God. Kaya nga, habang tayo ay uh, namumuhay sa mundong ito, subuan natin, subuan natin palagi ng salita ng Diyos ang ating puso, ang ating kaluluwa upang tayo ay lumakas sa pananampalataya. Dahil ang pananampalataya ay dumarating sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos. At hindi lang yun. Kapag marami tayong napapakinggan tungkol sa Diyos, lumalawak ang ating pagkakilala sa Kanya, dapat din natin panghawakan na ito'y tumibay. Paano? Tulad ng itak, kapag kaya ay uh, uh, ginagawa, yung bakal na yun, di ba, sa apoy, tapos susubahan niya doon sa tubig para siya ay magiging matibay. Ganon din ang ating pananampalataya. Yun ang sinabi ni Peter chapter one verse six to seven. Na bagamat ang ating pananampalataya dalisay na tulad ng ginto, pero masisira pa rin ang ginto. Ibig sabihin, tulad din sa atin, lumihina yung ating pananampalataya, kaya idinadaan ito sa mga nag-aapoy ng pagsubok. At dahil ang ating pananampalataya ay puno, bunga noong ating pagsubok, pagkain natin, katotohanan tungkol sa Diyos, at ating ipinamumuhay pagdating sa pagsubok, dito tayo tumitibay. Kaya sabi, rejoice in the Lord. Magpakatibay kayo sa inyong pananampalataya. So ang tiwala, tumitibay ito ang ating tiwala sa kagalakan. Kaya ang Kristiyano, hindi ito basta emotional. Ang Kristiyano ay naninindigan sa katotohanan na kanyang natutunan. At dahil meron siyang natutunan katotohanan mula sa Diyos, hindi siya nadadala ng damdamin, hindi siya nadadala ng kawalan, hindi siya nadadala ng kalungkutan, kundi mayroong pag-asa, mayroong tiwala na liwanag na sisikat. Then ikalawang pahiwatig, ang kababaan para sa kaluguran. Muli, basahin natin. Mga kapatid ko, ituring ninyong buong kagalakan kapag kayo'y nahaharap sa sari-saring pagsubok. Sabi dyan, ituring ng buong kagalakan kapag kayo'y nahaharap sa sari-saring pagsubok. Nandiyan yung kababaan, humility, para sa kaluguran.
para sa kagalakan. Yung una, nariyan ang tiwala para sa kagalakan. Then ikalawa, kababaan para sa kagalakan. Kapag tayo'y nahaharap sa sari-saring pagsubok, talaga namang bumababa tayo dyan. Uh, hindi dapat umiral sa atin yung, ano bang buhay ito? No, dapat alam natin na kung nasa kadiliman tayo, may liwanag na sisilang. Kaya dapat lang tayo magpasailalim sa kadiliman ng problema dahil yan ang ipinapahiwatig, dapat magkaroon tayo ng kababaan. Kaya pagka nanatili tayong sanggol, nanatili tayong bansot sa ating pananampalataya, tuwing may problema, nagwawala tayo. Nagagalit tayo. Hindi tayo makausap, sira ang buhay natin, sira ang pamilya natin. Bakit? Dahil tumitingin lang tayo sa nakikita at dumadama tayo sa ating damdamin. Pero ang totoong pananampalataya tumitingin sa hindi nakikita na alam mayroong darating dahil nangako ang Diyos at nanindigan sa pagkakilala niya sa Panginoon. Kaya una, ang kaluguran natin sa problema ay nagbibigay karangalan sa Diyos. Sa tuwing tayo ay nalulugod, sa tuwing tayo ay nagagalak pagdating sa problema, ang totoo, napaparangalan natin ang Diyos. Napaparangalan natin ang Diyos. Sapagkat ang pagkagalak sa ating mga problema, ito ay pagtataas sa ating Diyos, na siya ay Diyos na may kontrol ng lahat ng bagay. Dahil dito, dahil ang kababaan sa para sa kagalakan, sa problema natin, ito'y pagpapakita ng paggalang sa wisdom, sa karunungan ng Diyos na kumukontrol sa ating sirkumstansya sa buhay. Na alam natin sa ating pananampalataya at pagtitiwala na ang Diyos ang may kontrol ng lahat ng bagay. Kung ang Diyos ang may kontrol ng lahat ng bagay, siya ang nangangasiwa ng bawat detalye na maaaring mangyari sa ating buhay. Ngayon, kung wala tayong kababaang loob at tayo ay nagagalit, tayo nasisira ang buhay natin dahil sa pangyari sa buhay natin, ating dinidisgrace ang God. Wala tayong tiwala sa Kanya na siya ay matalino sa pagsasaayos ng detalye ng ating buhay.
Ang problema ay katulong natin, hindi ito kaaway na mananakit. Problema is our help and not our enemy. Hindi natin ito kaaway. Alam natin ang Diyos ang kumukontrol. At bawat nangyayari sa atin, sinasaayos ng Diyos yan, alin yung una, ikalawa, ang ikatlo, alin yung dapat dagdagan, alin yung dapat bawasan. He is in control. Ngayon kung ito'y ating tinatanggap na may kababaan, binibigyan natin siya ng honor sa kanyang ginagawa, sa kanyang karunungan. So mayroon tayong kagalakan sa mga problema. Kaya kaluguran natin ay pagtitiwala sa karunungan ng Diyos. Yung ating joy sa problema. Kaya sabi nga ni James, <laughs> mga kapatid, ituring mong kagalakan na kayo pag humaharap sa iba't ibang mga pagsubok. Kung paano niya isinaayos sa ayos ang ating buhay at sirkumstansya, ito ay ating dapat tanggapin. Nalulugod ang Diyos sa ugali ng kanyang mga anak na lumalago sa pananampalataya. Hindi emosyonal, hindi bumabatay kung ano nakikita. Sila pinagpapala kung hindi. Hindi tayo, hindi tayo babatay dyan. Kundi bakit wala ko nun, sila mayroon. Hindi nagkakamali ang Diyos. Kaya huwag natin pangunahan ang Diyos. Huwag natin pangunahan ang Diyos. Kaya nga, yung ating kaluguran, yung ating kasiyahan, kagalakan sa problema, kakaiba sa mga pagbati ng mga taong walang ganon. Ang mga pagbati ng mga taong walang kaluguran at walang tiwala sa ginagawa ng Diyos, masaya sila kapag ka mayroon. At nakikita natin sa palabas, talagang ngiti nila, abot sa tenga, kagalakan nila, naglulundag. Hindi ganoon ang atin eh. Ang atin ay tiwala at kababaan. God is in control. Kaya kung wala tayong kaluguran, wala tayong kasiyahan sa mga problema, katulad tayo ng mga Israelita. Ang reaksyon ng Israelita nung sila ay nasa ilang. Di ba? Sila ay umuungol, sila ay nagrereklamo, no? Ginagawa nila ang mga paraan na hindi sang-ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya wala silang asenso talaga eh. Wala sila talagang asenso dahil nagdidesisyon sila ng kaiba sa iniutos ng Panginoon.
Ating babasahin muna saglit yung Exodus seven sixteen. Exodus sixteen, verse to ten. Ganito ang sabi. At sa kinumagahan ay inyong makikita ang kaluwalhatian ng Panginoon sapagkat kanyang naririnig ang inyong mga pagrereklamo laban sa Panginoon. Sapagkat ano kami na nagrereklamo kayo sa amin? Exodus sixteen, verse seven, then eight, sinabi ni Moises, kapag binigyan kayo ng Panginoon sa pagsapit ng gabi ng karneng makakain, at sa kinumagahan ay ang pagkain makabubusog, sapagkat narinig, narinig ng Panginoon ang inyong mga pagrereklamo na inyong sinasabi laban sa Kanya, at ano kami? Ang inyong mga pagrereklamo ay hindi laban sa amin, kundi laban sa Panginoon. Sinabi ni Moises kay Aaron, sabihin mo sa buong kapulungan ng mga anak ni Israel, lumapit kayo sa harap ng Panginoon sapagkat kanyang narinig ang inyong mga reklamo. Pagkatapos magsalita ni Aaron sa buong kapulungan ng mga anak ni Israel, sila ay tumingin sa dakong ilang at ang kaluwalhatian ng Panginoon ay lumitaw sa ulap. Now, itong mga taong ito, nagreklamo sila kay Moises, hindi sila kontento sa pangangasiwa ni Moises, hindi sila kontento sa pangangalaga, at uh, uh, sabi ni Moises, hindi kayo sa amin nagreklamo, kundi kayo ay sa Diyos. Narinig ng Diyos ang inyong ungol, ang inyong reklamo, eh hindi nalulugod ang Panginoon. Dahil alam naman natin, ang Diyos ang naglagay sa kanila simula doon sa pagkaalipin ng Ehipto hanggang sa paglaya, hanggang sa pagtawid sa dagat, hanggang sa pagdating sa ilang, sa lahat ng kanilang mga hakbang, ay ina-arrange ng Panginoon. Kaya ang kanilang pagrereklamo, kanilang pag-uungol, ito ay kawalang galang sa Diyos. Na kung tayo ay lumalago sa pananampalataya, masasaktan tayo pagka narinig natin na napakasama pala yung pag-uungol, pagrereklamo. Mga sanggol sa pananampalataya, hindi nila dama yun eh. Pero kapag tayo ay lumalago, nakikita natin sa ating likuran, ako, sama ng ugali ko nakaraan. Reklamo ko ng reklamo sa Diyos. Iginagawa niya lahat para sa aking ikabubuti. So itong Israelita, inakala nila na depektibo ang karunungan ng Diyos sa pagsasaayos ng kanilang sirkumstansya. May kulang ang Diyos, hindi alam ng Panginoon paano pangasiwaan ang kanyang mga tao. Naroon sa kanilang pagmamataas. So dito sa ating talata, verse two, Nagpapahiwatig rito ng isang malalim at seryosong pangaral na pagdating sa ating pagsubok, tiwala tayo para sa kagalakan. At ikalawa, magpakababa tayo para sa kagalakan. Dahil ang kagalakan di nawawala yan, hindi sa damdamin, kundi sa pag-asa. So, una, patibayin ang ating pananalig pagdating sa mga problema. Pagdating sa problema. Dahil ang problema hindi kaaway, upang tayo saktan lamang, kundi ito'y ating katulong sa kalaguan. Na para tayo magkaroon ng higit na pag-aaral, mag- para tayo magkakaroon ng higit na pagpananampalataya, ito'y sa pamamagitan ng pag-aaral natin at pakikinig ng salita ng Diyos. Hanggat hindi natin sinasagawa ang mismong tayong sarili ang magkaroon ng pag-aaral ng salita ng Diyos, huwag mo asahang lalago ka. Huwag huwag mo asahang lalago tayo. Kailangan tayo mismo ay makipag-usap sa Diyos, alamin natin ang kanyang kalooban. Para pagdating sa mga problema, eh, matatanggap natin na may pagtitiwala. Then ikalawa, patibayin ang ating lubos na paggalang sa Diyos. Alam natin na ang Diyos ay may kontrol. At alam natin na hindi na maaaring magkamali ang Diyos sa mga nangyayari sa ating buhay. Sinusubok niya ang ating ugali, ang ating asal pagdating sa problema. Paano natin tinatanggap ang problema? Depressed, discouraged, disappointed, walang kagalakan, kundi nagagalit tayo sa Diyos. Mali ka, Panginoon. Hindi ka marunong. Hindi mo alam ang takbo ng buhay ko. Wala tayong paggalang pagdating doon. Pero kung tayo'y nalulugod na may kababaang tinatanggap natin, Lord, alam kong tama ka sa iyong ginagawa. Bigyan niyo ako ng biyayang kalakasan na maipabuhay ko ang kalagayan ko. Well, yan. Tayo ay kinalulugdan ng Diyos sapagkat nalulugod tayo sa Kanyang karunungan sa pagsasaayos ng ating buhay. Nataglay nito, tayo manalangin. Panginoon, salamat po sa gabing ito na ang iyong mga salita ay nagpapatibay at nagpapalakas sa amin. Tunay, Lord, na minsan hindi kami lumalago dahil higit namin pinahalagahan ang aming damdamin, ang aming nakikita. Hindi namin pinahalagahan na dapat susugan namin, subuan namin ng pagkain espiritual ang iyong salita, ang aming pong mga sarili, upang tumibay kami sa pananampalataya na sa ganon, ang pananampalatayang ito na aming sinasampalatayanan at mga pangako ay siya magpapatibay din sa amin sa aming mga sirkumstansya. Kaya Lord, salamat po. Nawa, Totoo nga, Lord, na magpakalago kami sa aming pong pananampalataya upang mabigyan ka namin kaluguran at hindi po anumang kawalang galang sa inyo. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Okay, dumako tayo sa ating panalangin. Mukhang uh, hindi naman hangover.